Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ulit ni Larry. Ang tanong niya ay, ano po yung pinakamasarap na sagad? Yung sagad po ba na magkaharap kayo, yung nakataas ang paa sa balikat, o yung sagad na nakatalikod na parang aso, o yung ikaw yung nagtatrabaho sa ibabaw? So, ang pag-uusapan for today's video, interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So ano nga ba yung pinakamasarap na sagad? Kung para sa akin ha, yan lahat po. Kung natatrabaho ng tama, natatamaan, yung pinakamasarap doon sa loob, lahat yan ay pipiliin ko. Pero kung isa lang ang pipiliin, ang pipiliin ko dyan ay syempre yung pinakagusto ko, yung magkaharap kayo kasi maraming magagawa at nakataas yung paa. Lalo na kung halimbawa may lagay na unan sa ilalim ng balakang. Yan po yung pinakagustong gusto ko. At pumapangalawa dyan, yung nakapatong ako. Yung nakapatong po kasi ako yung nagmamaneho, yung nagagawa ko lahat ng gusto ko. At pwede akong dumapa kung gusto kong magpasupsop ng aking dalawang bundok. Hindi lang anuhan ang magagawa kapag halimbawa yan dalawang pwesto na yan ang magagawa ninyo. Kasi nga, yan ay pwedeng magtukaan, pwedeng magsupsupan, pwedeng magkilitian ng dila, yung mga ganyan. Yan kasi yung mga pwede nyong magawa kapag halimbawang magkaharap kayo. Nagkakakitaan kayo, hindi katulad ng uh, parang aso, nakatalikod lang yung babae, yung ganyan. Mas masarap kasi talaga yung magkaharap kayo. Marami kayong pwedeng magawa. Gumagana yung kamay, yung dila, syempre, at makakapagtitigan kayo. Makakadagdag yan sa L na nararamdaman ng isang babae. Tapos, pwede kayo nga mag-usap, magbulungan, yung ilalapit mo yung uh, bunganga mo dun sa kanyang tenga, tapos may sasabihin kayo. Yan ganyan yung mga nakakadagdag para mas lalong gaganahan habang nag-aanuhan kayo. So sana nasagot ko ng tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.